So ingani gyud ang sistema diri sa Unleaded. Oh, kana. Layo diya no. Oh. Hello mga idol, what's up? Ako diay si Nitro nga naka-base diri sa Broome, WA, Western Australia. So hello dai sa mga taga Tagum, no? Labi na diya sa Rupinta Uno. So maayong hapon sa inyo ang tanan. Sa mga baguhan pa lang nga naabot niya to ang channel. So welcome sa inyo guys. Welcome sa inyo mga idol. Ayaw mo kaulaw nga mo subscribe niya to ang channel. Ug sa mga subscribers na nato, so welcome back. So for today's video mga idol, ako lang gusto i-share sa inyo ha kung unsay mga pamaagi nga kana bitawng magkuha og lisensya diri sa Australia. So nindot karon nga adlaw mga idol kay mingaw kayo, makita ninyo wala kayo sakyanan basta Sunday. So mo ni ang perfect nga time para makapractice og maayo ang kuan imuhang estudyante. <laughs> Lahi ni bataan ni, lahi na sa iyong mga ate kay musukol. <laughs> Yung mga ate nga di mo to magtingog ra, maminaw to kani kay lahi kinaiya jud ning bataan. Musukol ni gamay. Mo kuan ra gud, motuman ra gud po Ginoo. Labi na sa mga teenager kay once na pagtungtong nimo diri og kanang 16 years old, pwede na dayon ka mag-apply og kanang learner's permit. So base sa atong gibuhat karon mga idol, ato ning gitudloan nato ang anak, no, kung saon nato pagiging responsible nga driver ba. Kay dili man kay ingon nga kanang drive drive lang gyud ta, no, kinahanglan responsible pud ta kay para mahimo nato na siyang habit, hantod sa hantod nga kanang mohamtong ta, hantod sa hantod nga maidaran ta. Yeah, reverse.
Wa ka bantay no.
<laughs> Kay diri sa Australia man gud, kinahanglan jud mga idol nga naa jud kay license. Dili jud pwede nga wa kay license diri kay lisod kayo ang kinabuhi. Kay dili pareha sa Dili pareha sa Pilipinas nga daghan tag pwede masakyan diha sa daplin-daplin, pwede ta mamara diha, pwede ta moadto og highway para mangita tag single nga motor. No, pwede pud ta mo kuan kanang magpedicab. Pwede pud ta mag-jeep, pwede pud ta mag-taxi. So diri sa Australia, mga idol, kailangan jud nga naa kay lisensya diri. Kay kung magingana ka, naa man gihapon available diri taxi. Ana, mao jud na pinaka available diri kay kanang mga motor single, mga pedicab, mga jeep, wala man na diri. So pwede gyapon ka magingana, pero kana lang kay mahal jud kayo, di mo pwede og kada adlaw ka, labi na kay trabaho. So dili pwede nga kada adlaw ka nga magingana ka. Mao na nga kailangan ka nga naay lisensya ug kailangan ka na imuhang sarili nga sakyanan. So once ka na nakay sakyanan, or once ka na nakay license, so anytime na kay freedom, anytime nga asa ka moadto, gusto ka moadto. So ang ginahimo karon, mga idol, is kailangan magsugod jud ka og L. So after ana, mao na na siya nga after one year mag change ka into P plate. And then another year na pod. Dili kay ko kumpleto nga na-knowledge na, mga idol, pero after one year pod ana, mag-change na pod ka into green P plate na green. And then after that is mao na na ang imong fully nga license. Kani paborito niya ang right nga reverse. Okay kay siya sa right nga reverse. Sa reverse po, during sa test po sa reverse, naa kay chance nga mo fix nimo, kay isa lang nga i-fix nimo ang imuhang situation ba. Kung medyo dili ka happy, ana, naa kay isa ka chance nga imuhang usabon. So make it sure lang gyud nga sa imong pag-usab nga right na gyud siya, sakto na gyud siya. So mao ni, mga idol, nga happy kay ko karon nga adlaw kay wala jud ko ni trabaho. Kay kani ako ang anak man nga kinamanghuran. Ni-undergo siya og kanang test karong adlaw.
Unta Lord, no, kapasar siya unya, unta relax lang ang iyang pag-drive, maayo iyang performance para at least happy siya. Hinuon ako man siyang giingnan nga ayaw lang jud kayo expect kay tawag ani para dili kayo sakit. Unya ikaduha, taas pa kayo og chance nga daghan pa kayo og chance nga pwede niya nga makuha og balik in kaso ma-fail siya karon, kay walay tao nga nag-attempt og kuha og license nga hantod karon wala gihapon nakuha, wala gihapon niya na-achieve. So hopefully, mga idol, Okay ang iyang performance, lalaki iyang instructor. Unta dili kaayo istrikto. Hinuon mo take lang nig mga half hour ang performance ani, ang lesson. Tapos balik na na siya diri sa area. So at the moment murag naghatag nag instruction ang iyang instructor sa iyaha sa mga kailangan niya nga i perform. Tara, larga na. <laughs> Good luck na, good luck. Amping day. Good luck sa imong pag-drive. Kulbaan, kulbaan po ko ba? Mura po kog kanang kailakon magunahuna. Maluoy mo ko sa ako ang tulo ka anak nga gitudloan ako og drive. Kanira siya ang ako ang na kanang ubanan. Nya ang katong duha in taon sa una di man gud nako makuan ang lugaran kay naa man ko sa planta ato nga trabaho, nagtrabaho ba nya dili jud ko nga ana ka dali ra nga maka-absent. Mao ni nga karon natunong pa jud nga wala iyang mama kay nagcamping. Nya dili man pwede nga siya ra, dapat naa man jud siya kauban. Mao na nga mahimo pud nako siyang murag emosyonal pud ko gamay. Labi na sa kuha nga kuan kay ko. Tay lain buhaton na ni karon mga idol, ato na rin paaboton. So unta okay jud ang iyang resulta. Sige mga idol ha. Bye-bye.
Mao to nga ako jud na siyang giubanan dito ganina sa DOT kay para ihatod pod kay siyempre wa man iyang mama. <laughs> Iyang mama nagcamping man. So akong gihatod ganina, mo na wala jud ko ni duty kay para at least makita jud ako siya. Mao to ganina naging emosyonal po ko gamay sa ako ang pagkakita sa iya nga nilakaw na siya ba kay siyempre isip ginikanan mang ningawat man gyud ta nga kana bitaw unta makapasar ba, unta nga ma-perform niya og sakto ang tanan nga amo ang gi-undergo during sa among pag-practice. Og mao to mga idol nga lipay kay ko, ug lipay kayo ang tibuok pamilya, labi na si Samantha, lipay kay siya kay finally na pasar gyud niya iyang test niya.
Congratulations sa akoang anak mga idol kay success jud ang iyahang gihimo nga test karong adlaw no. Nagbunga gyud ang amo ang pagpaningkamot.
Look at
Nana jud siya P license gud. Ay, libre ni na.
Ay, ako pa! Nakoy gibayaran $50 para sa driver's license.
Yang sa man imong kuan bi, unsa man imong ma-share sa imong pag-drive bi?
Wala. Okay na, pasar ako.
<laughs> Lingkod ay.
Mao na ako mga ano tay. Ayaw kay huga ko kay akong pantalon.
Lingkod ba lingkod? Di lang limpyo man na ako na limpyo.
No, I don't want to.
Artiha gid nimo eh. Nya unsa man wala jud ka nakulbaan si gamay.
Wala jud. Normal na. Giingnan pa nako nga.
<laughs> Ako day kinara ko diha. Kay lako na kay ko nagtan-aw nimo.
Giingnan pa jud nako siya. Diri dapit akong balay. Okay, mga tag balay.
Magsige nag si istorya no.
Ako ra sige sustorya kay hilom kay siya.
<laughs> Na mo to'y naka kuan sa imuha nahimo kang more comfortable kay nasigag sa istorya.
Tabian kay ko.
Nya pag abot niyo diha liko mo mo turn right.
Nya sige siya kuno tay ba. Kada break tay, wa ko nang gituluan kada break dapat magtan-aw ka sa ano, rear view mirror.
Ah.
Kada break na ako kay iya kong iyang tuktukon akong <laughs> salamin.
Ah, wala bitaw na, wala ko na na.
Pero ika-isa naman to niya, sugod ko. Tanaw na.
Imong paglingiling ana jud kaday.
Ano jud ko. Muano jud ko sa steering wheel. Ana gani siya nga. Ako nga, ana siya nga, you seem very close to the steering wheel. Kung dira pa mi ba? And ako, 'cause I'm very short. Don't worry, my mom is closer than this.
<laughs>
Katawa ra siya.
Nya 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 na.
Unya ano pa jud tayo itong left something behind. Pag reverse na ako kay nakasaka ako handbrake. Yan ni ano pa jud sa kinan tit. Ako din gibaba.
<laughs>
<laughs> Pero wala man siya gi-mention ato.
Laguta to eh. Pero nakalimot kag baba sa imong handbrake.
Ambot nga nung gisaka na ako. Nga pasulod ra man kog driveway.
Ay, pasulod kag driveway niya pag abot nimo, nisaka nimo, dili magamo.
Nag ambot nga nung gani ambot nga gisaka na ako.
Ay na, may gani na kay ay noon minor man kay na nga kuan. Minor man kay na nga issue na ang pinakadako jud nga mga issue na kanang may maligsan nimo ang curve kana gyud number one gyud na kanang mga dako ay nga problema. Pagliko nyo diya ba, pag left turn nyo diya, asa mo paingon? Diretso mo, Mangrove Hotel.
Dira dili nituo mi.
Ah, diya mo ni turn right mo diya sa kuan.
Oh, nituo mi dito sa roundabout unya.
Pasaka biya na diya. Di ba pag pasaka man na diya.
Dili mi dira nangagi.
Gamay.
Dili.
Ni left turn man mo diha, ni left turn.
Ni left mi dira ano sa roundabout. Pag man ana nituo dayon mi sa next nga roundabout.
Ah, next nga runabout.
Kanang sa ano dapit? Sa Arlie Bar dapit.
Nya nya nya.
Unya ni wala mi sa atbang sa kanang may mga office-office dira ah. Nya state mi dito naa man ay Broome Primary School dira. Nya nigawas mi sa Papuego dapit. Ito school zone jud mga 35 siguro kung dagan ato. <laughs> Hinay kaayo ko.
Oh. <laughs> Nagpula gid na, nagpula.
Andar dito ah.
Pagion man jud kana niya diha kay tuyoon na niya.
Kung muhunong ba jud ka, mo-reduce ba jud ka niya sa stop na niagi mo mga stop.
Nya ana lang siya nga kay ni stop ko mga 6 seconds niya paglarga na ko ana siya nga pwede pa daw ka mas duol pa dapit sa line kay naay duha ka puno nga naga-block na sa akong view.
Mao gyud. Oh, mao bitaw to.
Ako, sige, sige.
Dapat duol jud ka.
Yeah, next stop sign ni unong duol ko.
Maayo eh.
Buotan mo yan. Unya, to sa giveaway sign tay, ni giveaway mo kuno, ni hinay ko, ni ana dayon siya nga, "I nearly died here yesterday." Kaya iya daw sa akong diretso daw.
Mao ba? <laughs> Ana jud ka minor jud ka na basta mga kuan. Mga giveaway. At least na karon kuan na ka day. Pwede na ka mo drive nga ikaw na lang isa. Alright.
Picture ko tay sa akong red P plate.
<laughs> Alright, sige sige na magkuan na ta. Ah, very good daw. Alright mga idol. Again, congratulations sa akoang anak ug happy na ang tanan karon. Nawala na kuhaan na ang mga kakulba. At least nagbunga ang amo ang pagpaningkamot sa pila ka adlaw nga amo ang pag-focus jud og kanang drive, no, basi pagkapoy na kay nig uli kag trabaho. Sige lang, okay ra na. Ang importante nga kuan, ang importante nga nakapasar siya. So hantod sa sunod nga video na pud mga idol, no? Daghang salamat ug amping mo sa kanunay mga idol. Bye bye.